Sabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga kababalaghan na nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo, hindi upang magkaroon ng pagkain nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkain hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Kaya sa tinanong nila, ano po ang dapat namin gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos? Ito ang pinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa, sa sinugo niya, tugon ni Jesus. Ano po kababalaghan ang ipapakita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo? Tinanong nila. Ang mga magulang, ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang ayon sa nasusulat. Sila'y binigyan ng pagkain mula sa langit, tugon pa nila. Sumagot si Jesus, dapat niyong malaman hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit. Sapagkat ang pagkain bigay ng Diyos ay yung bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Ginoo, wika nila, bigyan mo ninyo kami lagi ng pagkain iyon. Ako ang pagkain nagbibigay buhay, sabi ni Jesus. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang mananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Magandang hapon po, Father.
Magandang hapon po, Pakibati naman ang tabi ng sabi ko, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po sa inyo.
Mahilig po tayong kumain.
Opo.
Gustong-gusto natin ang pagkain. Pagkain tayo dahil ito ang nagbibigay ng lakas sa atin para gumawa, para magpatuloy ng ating mga gawain. Alam niyo po, ngayon po, sa panahon natin ay napakarami ng pagkain pagpipilian. Noon, sabi niya, simple lang ang pagkain. Pero ngayon, maraming espesyal na pagkain. Noon po, natatandaan ko po, ang spaghetti po ay ah, naluluto lang siya sa pamamagitan po ng ketchup at saka in-slice na hotdog. Diba? Okay na yun, makakaraos na. Pero po ngayon, napakarami ng ingredients sa Hinahalo-halo, diba? Para mas lalo pa masarap. Kaya sa panahon natin ngayon, maraming masasarap talagang pagkain. At sabi nga natin, ah, marami na ngayon sa TikTok na mga nagpa-vlog patungkol sa maraming kakainan. Yung mga unlimited na kainan, pag pinupost nila yan, masasarap nilang pagkain. Kahit na yung mga vloggers ngayon, di ba yung mga vloggers, palagi nilang pinupost ng pagkain. Meron pa mga vloggers na nagmumukbang. Alam niyo ba yung mukbang? Mukbang, di ba yung maraming pagkain na nasa kanyang harap at pilit niya itong kakainin. Sa kasamaang palad ko, meron din isang food vlogger ng time na nagmumukbang. Wala ko nabalitaan niyo yun. Pero sabi na, may sakit na daw kasi yun. Pero ganun pa rin ang ginagawa niya. Kaya madali na lang po para sa atin ang pagkain. At minsan, sabi nga, ah, gusto natin kumain ng kumain, dahil gusto natin. Pero minsan, naaksaya din ang pagkain dahil sa dami nito. May ang dami din natin problema sa kalusugan dahil sa sobrang pagkain o maling pagkain. Dahil po tayo mga Pilipino po, ang pangunahing pagkain natin ay kanin. Diba? Para hindi natin kaya kumain, hindi tayo sabi nga lalakas kapag walang kanin sa ating mga hapagkainan. Alam niyo po, ang tinapay tulad din ng kanin. Ito ay pangunahing pagkain din. Ito ang magbibigay buhay at magbibigay lakas upang tayo ay makagawa. Sa ating Ebanghelyo, pagkain din ang nais ibahagi sa atin. Ibig sabihin, pagkain na tinapay na kung saan ito yung sinasabi ni Jesus. Sabi niya, di ba siya ang tinapay ng buhay. Ang mga katagang ito ni Jesus ay kanyang tuon sa kainan ng mga tao na sila'y bigyan lagi ng tinapay. Background po, di ba last week ay nagparami si Jesus ng tinapay kaya hindi ng mga isda. Kaya nga, hinanap nila si Jesus para bigyan palagi sila ng mga ganung pagkain. Hiniling nila na sila ay lagi bigyan ng ordinaryong tinapay. Tinapay na makakain araw-araw. Subalit, hindi ordinaryong material na tinapay ang inihahandog ni Jesus. Ang inialay niyang tinapay na nagpapalakas ng buhay ng espiritu at kaluluwa. At ang Tinapay na kanyang pinapaliwanag sa bandang huli ay ang mismo katawan niya. Sabi nga niya, siya ang pagkain nagbibigay buhay. Kaya nga, ang tanggapin at kanin ng tinapay na ito ay pagtanggap sa banal na komunyon. Simula noon hanggang ngayon, ito pa rin ang paalala ni Jesus, ibinibigay sa atin ang kanyang katawan sa pamamagitan ng banal na Eukaristiya. Kaya nga, kapag tayo kumakain ng kanin at ulam, ang mga ito ay nagiging bahagi natin. Diba? Napapanatili natin ang ating pisikal na buhay. Subalit kapag tinatanggap natin ang katawan ni Jesus sa komunyon, sa Eukaristiya, nagiging bahagi tayo ni Jesus. Kundi, sabi nga, kundi tayo ay nagiging isa din na isa din ni Jesus. Kaya nga ang buhay ni Jesus ay mas lalong naging, nagiging buhay natin. Sabi nga po ni, ni Pope Leo the Great, sabi niya, pagkat ang epekto ng katawan at dugo ni Jesus kaya patuloy tayo tungo doon sa ating tinatanggap. Kapag kinakain natin si Jesus sa sakramento ng Banal na Komunyon, tayo ay nagiging bahagi niya. Kaya nga, kung hahayain natin na siya ay patuloy na magiging Panginoon ng buhay natin, siya ang magiging tagapanguna at tagapagturo natin sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kaya nga, pinapaalala na kapag nasa ating buhay si Jesus, ating mga pag-iisip ay nagiging katulad ng pag-iisip ni Jesus. Diba? Ang kanyang mga gawain dapat ay nagiging gawain natin. Ang kanyang mga minamahal ay minamahal din natin. At alam natin na ang daan tungo sa buhay na ito ay ang Eukaristiya ng ating Panginoon mismo. Kaya nga, ipinapaalala sa atin na tuwing tayo ay tatanggap ng banal na sakramento, hindi lang dito natatapos yun. Sapagkat ninanais ng Panginoon na tayo ay may gawin sa buhay natin pagkatapos natin tumanggap ng banal na sakramento. Hindi sapat na tanggapin lamang siya sa sakramento, kundi marapat tanggapin natin siya sa ating puso at nang sa gayon atin siya maisabuhay. Sa ganitong paraan, tayo ay magiging ganap. Magiging ganap ang kasiyahan sa ating buhay. Hindi lamang sa mga material na pinanghahawakan natin sa buhay, kundi sa tunay na presensya ni Kristo sa ating buhay na siyang tinapay ng buhay. Mga kapatid, alam natin na sa bawat pagtanggap natin ng banal na Eucharistia ay kaakibat ng hamon para sa atin. Sana nga, maitaguyod tayo ng Panginoon ang ating buhay at pagkatao. Nawa sa ating pang-araw-araw na buhay, patuloy natin maranasan ang ayap at pag-ibig ni Kristo. Naway maging inspirasyon din tayo sa ating kapwa at maging daan ng pagpapala at biyaya. Mga kapatid, patuloy tayong manalangin. Alam natin na hindi lang basta-basta natin tinatanggap si Jesus. Dahil sa bawat pagtanggap natin sa Kanya, tayo ay nakikiisa sa Kanyang nagawa. Tayo ay nagiging katulad ni Jesus at sana maging sa kabanalan ay makamit natin ang mga ito. Kaya patuloy tayong manalangin na sana nga patuloy tayong busugin ng ating Panginoong Jesus sa Eucharistia habang tayo naglalakbay tungo sa buhay na walang hanggan. Amen.